Diyos marahay na aga, and for today nga mga mare, ito yung isang araw sa buhay ko na Lunes na Lunes ako'y umabsent. Mga mare, bali ngayon ko nga lang po na-edit at na-upload. At bali alas 4 pa nga lang po ng umaga ako'y nagising na sa sobrang lakas ng ulan at dahil nga daw may bagyo nga ngayon. Nung kinaumagahan nga mga mare, ganito na yung kaitsurahan dito sa amin, medyo may hangin na. At bukod nga sa ako'y tinatamad at Lunes ngayon at sobrang maulan, alam ko naman na walang gasinong customer nga. Kaya nga nandito na nga lang po ako nag-stay sa bahay. At dahil nga mag stay ako ngayon sa bahay, obligasyon ko nga po ang maglinis. At Diyos ko po ay pagkadaming alikabok. At ibang-iba nga po talaga pag lalaki ang nakatira sa bahay. Pati sa kasulok-sulukan, hindi man lang magawang walisan. O ayan, parang may uang pa nga dito. Hindi ko nga po talaga alam kung uang nga ba gayan. Pa-comment na lang po sa baba kung ano yan. At bali alas 8 na nga po ng umaga pero sobra pa rin mahangin at maulan at hindi pa rin nga po ako nagbe-breakfast at inuna ko na nga muna yung pangpupunas dito at pagwawalis. Diyos ko po ay kainaman, kakapal na nga po ng alikabok. At dahil kwarto nga lang po namin ni Puso yung may kisame at dito sa salas ay wala, kaya naman malimit pasukan nga dito ng ibon. Binabalak-balak ko na nga sanang hulihin kaso ako'y takot naman. Pagkatapos ko nga po magkuskus ng sahig, ito naman yung aking inatupag. Balak ko na nga pong pagpalitin yung mga damit namin ni Puso. Paghihiwalayin ko na rin pala at balak ko na rin lagyan yung bagong cabinet ng mga damit. At sasamantalin ko na nga rin po yung aking pag-absent dahil napakataas nga nito at napakalapad ng cabinet na ito, mahirap nga rin po itong punuin. Ewan ko na lang, bali pinagsama-sama ko na nga rin po pala yung aking mga dress. Ngayon ko nga lang na-realize mga mare na ang dami ko palang damit. Pinagbibili ko man yung iba nga ay hindi ko pa nagagamit na hindi ko naman pala kailangan. At dahil ang aking si Puso ay umuwi din agad at wala naman daw siyang gagawin sa kanyang trabaho, ayan, pagkarating bumara agad. Tinulugan nga po ako at nagtalokbong pa nga. At nandito nga po pala yung aking silver play button sa aking YouTube channel. Ayan ba ng mare, bali ilang taon na nga po yan nakatago dyan. Hindi ko pa rin siya mai-display at wala nga pa rin po kaming sariling bahay. At kung kagabi nga pinangakuan ko si Puso na ipagluluto ko siya ng paborito niyang sopas pero hindi ko na nga nagawa sapagkat nga ako'y pagod na pagod sa maghapong pagtutupi. At sayang na sayang nga daw ay sana daw ay bagay na bagay ito nga sa mahalumigmig na panahon. Nung pagagising nga ni Puso, inutusan ko na lang siya mag-toast ng tinapay para sa aming merienda. Eto na nga po yung aking pinagagawa maghapon. Bali napuno ko na nga po yung lima pala. Limang layer na yan at bali meron pa rin po sa baba na mga lalagyan. At kahit nga sobrang lamig dito sa amin at ang ulan nga, alas 4 na nga rin po ng hapon ako nakaligo. O ayan, medyo fresh na nga ang aking kaitsurahan at buti na nga lang po ay tumila na din yung ulan. Paglabas ko nga po ng kwarto, itong aking si Puso ay sayaw ng sayaw at napakalakas nga rin po ng music. Masayang masaya yarn. Yan lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod.
Mabalos.